Ito guys, sa malayo mapagkakamalan nyo ang isang aguho. At agad-agad ko nga itong nilapitan, isa palang Japanese black pine. Super sa ganda talaga. Dun nga sa Baguio, small size nga ang nakita kong pinakamalaking Japanese black pine. Kaya nga nung nakita ko ito, salot na salot ako sa owner nito. Hindi nga ganun kadali mag-alaga ng ganitong material. Meron nga ako dati, pero grabe, lahat ng medium na subukan ko na buhay ng aking material na ganito. Hindi nga ako pinalad, di ko talaga kaya ang pagkamasela nito. Kapag nga nasa harap ka ng punong ito, para kang ngang nanonood ng bonsai show sa Japan. Ayan, ganito naman guys sa kanyang bandang likuran. At ganito nga rin kalaki ang kanyang puno. Yan, congrats sa owner. Isa nga sa entry dito sa Bonsai Liga 2024.